Sa iya man an. Sa government makaya bagay.
Ay, mga nag-aaral sa O, ano ka, mga ake, yung manong perfect kayo. Salbabida ito.
Lahat ng nakikita nyo rito, amin.
Paano masabi? Gago!
<laughs> Ayan.
Bagang pinarito.
Yun yung magandang dalhin dito yung ano, pasyal-pasyal pa habang may time, habang malakas pa. Ito yung tinatawag dito sa amin na sabangan, pasukan ng pag may bagyo, dito tinatago yung mga bangka, palakaya. Ayan. Galing doon, ilog yan. Ayan, lahat ng nakikita nyo. Ang abot tanaw nyo, hindi akin yan. <laughs> Yan, diba? Bali, yan, oh, dagat yan. Yan, para yung mga taga rito, makita naman nila yung lugar. Ayan. Diba? Diba napakaganda ng lugar na ito? Ayan, oh. Ito, nagsasalubong yung tubig alat. Tubig tabang at saka alat. Ayan. Diyan dumadaan yung mga bangka. Ano? Galing mahangin. Nakatabang. Yan, oh. Ang lalim niya, no? Kulay asul na yung tubig. Nagkukulay asul yung tubig. Ibig sabihin, malalim. Ito, yung lugar namin.
Kaya shout out sa mga nakarelate dito. Mga taga rito. Yan, hayaan nyo, papakita ko yung hindi nyo pa nakikita na lugar. Pero marami ng mga vlogger dito na pinapakita to. May mga drone pa sila. Ako wala naman akong drone. Ayan. Shout out sa mga nakapanood nito. Papakita ko lang yun. Against the light. Ano yan, malaw di ka? Taga saan po yan?
Pili.
Ah, taga Pili. Eh, papasok. Abangan natin yung papasok na ano. Papasok na bangka.
Malo pa? Eh, nang operator.
Abangan natin. Ayun o. Umiikot dadaan yan dito. Kung paano niya padaanin kasi medyo malakas yung alon.
Ako ko mag-upa.
Abangan natin kung ano, baka maraming isdang dala. Ako yung baga, bakit man, ano, kayang-kaya ng ano? Kayang-kaya yung alon eh. Yung nakikita nyo yung bangka na yun, aabangan natin. Dito pupunta yan, oh, dadaan dito.
Ayun, mayroon nagsisinyas na ano. Kung saan niya padaanin, diskarte. Mga diskarteng malupit. Ayan oh, paspas na oh. Paspas! Ayan oh. Paspas! Oh, huwag ka tumagilid. Oh, namatayan pa ng makina.
Nandar.
Oh, naglukso na garo. Oh, naglukso na garo.
Lalo, pag-initan ko to.
Kaya nga kan.
Ayun oh, medyo nahirapan. Na natatakot pa. <laughs> Ayun oh.
Lampaw na rayo, tagwan. Kaya na ito. Yung lino igdi.
Umambon. Ayun oh, sumampa ulit. Oh, tumalo na naman.
Araram na araram.
Ayan oh. Ayan, dadaan yan dito eh. Hindi siya makapasok, alanganin.
Baka kaya pinagtuna ko dito.
Ayos na dito.
Pinalagpas pa niya. Hinila na yung kabalyo.
Maluwas na naman. Wala.
Naman.
Malakas yung current.
Ye, andar.
Lukso na, oh, tapos sa luwas. Oh, yaw ka sa luwas.
Oh.
Ante! Hindi mabunggo pa nito.
Dahil ang sulok.
Mado.
Eh, mo kaya, matulog. Tulog. Paulas pati ngayon. Ye, paulas pa.
Medyo nahihirapan yung bangkero. Yung kababayan natin mangingisda.
Kunin muna. Andara na.
Ano ang dahil baho na yan.
Diretso na, oy. Dati diretso na. Ayun. Medyo nahirapan siya.
Nabirik na masulog. Tulog kaya.
Maano, lakas yun. Yung masasipit niya pagpapalao.
Hindi mo na sagot sa Korean, hindi. Sakit ka pabirig ka. Na hindi mo paliatan. Sa inutan,
Hinila na yung sa balyo. Oh.
Maluwas na naman.
ano na naman.
Pala, malakas yung current.
Yeah, andar.
Lukso na, oh. Tapos sa luwas. Oh, yaw ka sa luwas.
Oh. Yan bigan, Timon. Yan. Sige.
Ayun, nakapasok na. Oh. Doon pa yan, doon.
Yan, nagtulog.
Ngayon, malakas na yung alon, oh.
Napati, oh.
Hindi nabongbong pa nito.
Sayang ang tulog.
Mado,
Eh, mo kaya, matulog!
Tulog! Paulas pati ngayon. Di, paulas na.
medyo nahihirapan yung bangkero. Yung kababayan natin mangingisda.
Oh, pagkunan ulo! Ang na. Ako ang play.
Ito ang dahil trabaho lang yan.
Diretso na, oy. Dati diretso na. Ay, medyo nahirapan siya.
Birik, na masulog. Tulog kaya.
Maano, lakas yun. Yung masasipit niya pagpapalao.
Hindi mo na sagot sa urihan, hindi. Sakit daw pabilig ka. Na hindi mo paliatan. Sa inutan, pwede.